Hello mga ka-friendship and sisi for today's ganap. O, di ba? May lakad ako, so samahan niyo ako. Magre-ready muna tayo. Maliligo. Bitbit ko na po yung mahiwagang timba ko. O, ayan, automatic, di ba? Tapos na ho akong maligo. Ay, andyan pala kayo. Uy, o, di ba? Automatic magic. O, ayan. Yan ho yung attire ko. Attire, OOTD. Yun lang yung simpleng suot ko. Naka-t-shirt, naka-yellow na short, at magpabango ho tayo bago lalabas ng condo kasi nga, para of course, bangong-bango tayo paglabas para makasabi na tayo, ay, ang bango naman ng person na itich, ganon. So ayan, huwag kalimutan natin yung salamin, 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 sa buhay ng salamin, o di ba? At ang gift ko kasi nga, pupunta ako sa kaibigan ko, kasama ko sa work kasi in-invite niya ako kasi birthday ho ng baktin o anak niya. O ayan, yan pong dala kong regalo, ang laki-laki. O di ba? Oops, huwag mong kalimutan ang cellphone or ang mobile. Ay, yan pala, o, automatic. Di ba nakalabas ako ng condo dyan? Papunta ng labasan. O, di ba? Dapat tingnan talaga natin ganyan pagbukas ng mahiwagang pintuan dito sa condo namin. O, ayan. Napaka-silver talaga ng paper bag ko. Di ba? Dalawa kasing laruan yan. Kasi ang gift ko kasi yan is laruan, dalawa. Kasi ang may birthday at saka yung ano niya, <clears throat> yung younger ones. O, di ba? Nagme-metro lang ho ako. Papunta ako ng metro niyan. Kasi ang bahay ng friendship ko is malapit lang din naman sa metro. Siguro mga 10 minutes away lang dyan sa bahay ko. Ganyan, tingnan ho natin at i-make sure na may laman ho yung Nol card o papasok na ho tayo sa metro. Ganyan ho mga friendship. O, di ba? Ang lamig ho ng metro dito. Hindi katulad ng ibang bansa na hindi malamig. O, ayan. Upo muna tayo. Hintay-hintay sa train. O, di ba? Automatic. Nakalabas na rin ako ng train dyan. Umabot pa ako. Umakyat ho kami ng escalator or sumakay ako ng escalator. O, di ba? Dapat talaga sa escalator is follow the rules. So, ayan. Lalabas ako tayo. Huwag kalimutang itap up uli ang card para makalabas. O, ayan na nga. Papunta na ako ng labasan. Sabi ko talaga ng friendship ko, o sige, papunta na ho ako dyan. Sabi ko pa sa kanya, maaga akong pupunta dyan mga alas 5. At sabi ko, magbitbit din ako ng ano ha, ng plastic para sa Sharon ko. Kasi nga, manghingi ako ng ulam. O, di ba? Ganun talaga mga friendship. O, di ba? Mindset, mindset, para hindi na tayo magluluto ng ulam sa bahay. Yan, sinabi ko na talaga yan. At talagang tinutuo ko, nagbitbit talaga ako dyan ng plastic. O, ayan, nasa elevator na po ako talagang ang mandatory na ikot ng elevator. O, ayan, bukas na po yung pinto ng elevator. O, tara, no? Di ba, ang dilim ng hallway nila? Alam niyo ba, konting trivia, kasi itong floor na to is may nangyari doon nakarang, basta yun, O, di ba nakapasok na ako sa condo nila? Di ba sa kuno ako ng picture? O, ayan, may balon pa balon pa. Kasi of course, bata. O, ayan, nag-prepare pa siya ng ano. Sabi niya, "Kuya, dyan ka muna." Sabi ko, "Hindi, pupunta ako dyan sa kusina. Manood ako." O, ayan, bang cake nila, ang ganda. Kasi force force ang style or ang team ng pa-birthday. May lion-lion, ang ganda. Sabi ko, "Ay, andito yung mga ulam at pagkain." Sabi ko, talagang magsha-sharon talaga ako mamaya. Hinanda ko talaga yung lalagyan ko ng sharon sa gilid para solve na ang ating isang linggong ulam. O, ganun. O, di ba sabi ng kaibigan ko, "Kumain ka na dyan, kuya." Sabi ko, "Mamaya na." At tinabihan ko talagang Tupperware. <laughs> Rice cooker pala kasi para sure na. Parang hindi ka talaga mahuli. O, ayan. Di ba? Kakanta na kami dyan ng happy birthday. O, ayan na yung birthday celebrant ng bata at kapatid niya. O, di ba? At yung cake na yan, ang masarap ng cake na yan kasi nga galing niya ng Cheese Factory. O, ayan. At saka yung cupcake din is masarap kasi chocolate cupcake ho yan. O, di ba? At saka, ang happy birthday dito ng mga bata is ang nangyari is mga matatanda ang andyan. O, sabi ko, "Oops, tingnan ko muna itong cupcake." O, di ba? Promise, ang sarap po talaga ng cupcake na yan. Kaya talagang naubos ko talaga yan lahat. O, di ba? Maliban pa, marami pang ulam dyan at saka yung ibang bisita is dumating na po ng gabi. At yun, nagkantahan na kami, nainuman, kwentuhan, ganyan, ganyan. Sabi ko, time na, o, di ba? O, sa sala yan, nagkwentuhan at nagkantahan na yung mga tao dyan. Kaya ang saya-saya talaga na happy birthday. Talagang happy talaga ang birthday ng bata. O, di ba? Ganyan talaga dito. O, di ba? Sabi ko, babalik ako sa sunod ng birthday. O, di ba? Yan si Maldita. Yan ang inaanak ko. Sabi ko, Maldita ang tawag ko sa iyo. O, di ba? O, yan na yung Sharon ko. O, di ba? Thank you so much for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye!